Magandang magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako pa rin po ang inyong nakakasama, si Jet Claveria. Kumusta na po kayo sa inyong mga lugar ngayong mga oras na to? Sana okay lang kayo, ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at mabibigat na karamdaman. So guys, meron pa lang tayo ngayong tatalakayin. Ito po yung naglabas kasi ng kautusan itong ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos para sa mga kawani ng ating pamahalaan na taasan ang kanilang mga sahod at bigyan sila ng karagdagang medical uh, allowance. Maganda to, di ba? Magandang pakinggan ito at lalo na sa ating mga kawani ng pamahalaan na malaki na yung kanilang mga pamilya at uh, napakataas na kasi ngayon yung mga bilihin, di ba? Base kasi dun sa Executive Order number sixty-four na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, agad na magiging epektibo ito kapag ito ay nailathala na dun sa national uh, newspaper. At sa ilalim ng kautusan, kabilang na dito ng pagkakaroon ng dagdag na sahod ang lahat ng mga civilian government uh, personnel sa, uh, sa executive, and then uh, legislative at judicial branches, o kasama na yan. Gayun din ang mga constitutional commission at iba pang mga constitutional offices. Napakaganda nito kapag ito ay talagang na-implement na sa ating mga uh, kawani ng ating pamahalaan. Kasama na rin sa Executive Order sixty-four, yung mga government-owned uh, or controlled corporation, o sabihin na natin na yun na yung G O C C, no? At na hindi kabilang sa Republic Act uh, number one zero one four nine o G O C C at ang Executive Order number one fifty na nilagdaan noong taong twenty twenty-one at yung mga local government unit. Ayan. So, ipatutupad, kumbaga ito ipatutupad yung updated salary schedule mula uh, January one ngayong kasalukuyan taon, pangalawa ng uh, January one sa susunod na taon, twenty twenty-five, pangatlong tranche naman sa Enero one pa rin ng twenty twenty-six, at yung pang-apat ay sa Enero one pa rin ng twenty twenty-seven. So may, kumbaga, uh, matatanggap nyo ito lahat-lahat hanggang sa twenty twenty-seven. Maganda na yung uh, pangitain at maganda ng balita yan para sa ating mga kawani ng ating pamahalaan. At ayon pa kay, kay uh, Pangulong uh, Marcos, no, ayon sa ating Pangulo, ipinatupad yung aumento dahil sa paghina ng purchasing uh, power ng mga Pilipino dulot naman ng taas presyo ng mga bilihin. Kasi naman, di ba, sabi, bababa ang presyo ng bigas, bababa ang presyo ng mga uh, uh, basic commodities, pero hanggang ngayon parang pataas ng pataas talaga. So kailangan natin talaga itaas yung mga sweldo, lalo na sa kawani ng pamahalaan. Tanggap naman ng yung mga kwalipikadong uh, kawani ng gobyerno uh, ng medical allowance. Mahalaga din kasi ito eh, no? Kasi lalo sa panahon na ngayon na talagang uh, usong-uso yung mga pagkakasakit. So yung uh, medical allowance ay seven thousand kada taon bilang subsidiya naman sa pagkuha nila ng Health Maintenance Organization o yung H M O o type benefits. Kaya ayun, inatasan na ang uh, Department of Budget and Management na maglabas ng mga alituntunin para sa implementasyon ng mga probisyon na Executive Order uh, sixty-four. Napakaganda nito, ano, mga kababayan natin, kung ito talaga'y mai-implement at uh, kaagad na maibibigay sa ating mga kawani ng pamahalaan, dahil alam naman natin sa panahong ito, sobrang hirap na ng buhay, lalo na ikay nagpapaaral sa kolehiyo, sa high school, di ba? Tapos yung mga pang-araw-araw pa natin, hindi makakasapat yung talagang sinasahod ng ating mga uh, nagtatrabaho sa gobyerno. Kaya sana maipatupad naman ito ng ating, uh, maipatupad kaagad ito sa ma- lalo madaling panahon. Masaya na ngayon ang ating mga kawani ng pamahalaan kapag naipatupad yung talagang dagdag na sahod para sa kanila. At uh, sana naman mas lalong gampanan ng ating mga kawani ng ating pamahalaan yung kanilang paglilingkod para sa mga tao, di ba? Kasi minsan yung mga yan, lalo, uh, lalo yung iba na hindi naman natin nilalahat kasi marami din naman na talagang uh, sasabihin natin na tumutupad sa kanilang tungkulin o sa kanilang trabaho. Pero alam nyo, um, kalimitan, no, sa pagpunta natin sa mga ahensya ng ating pamahalaan, tingnan nyo, walang tao. Minsan naman ay uh, dadating alas otso ng umaga, yung isang empleyado, uh, uupo, pagkaupo ay bubuksan yung kanyang bag, magme-make-up, so mga fifteen minutes, tapos makikimarites pa sa kanyang katabi. So hindi nila nalalaman na nagmamadali na yung ating uh, kababayan na mayroong, mayroong sadya para sa kanya, di ba? Kaya sana mawala na yung ganitong mga pag-uugali, di ba, ng ating mga kawani ng pamahalaan. Kasi anak, matuwa tayo dahil sa binibigyan pansin ang, ng ating gobyerno ngayon, ang kawani ng ating pamahalaan, na bigyan sila ng magandang benepisyo. So kung binibigyan kayo ng magandang benepisyo, sana naman yung balik nito para sa taong bayan. Kasi ang nagpapasweldo sa inyo ay ang taong bayan. Diba? Ibinibigay na nga sa inyo yung mga kailangan nyo, tapos ang, tamad, ang tatamad nyo naman, di ba? Uh, si ating kababayan nakatanga dun sa labas, di ba? Gutom na, pawisan na, init na init. Samantalang yung kawani ng pamahalaan andun lang sa loob, nagpapalamig, di ba? So kain, fifteen minutes na naman.
Uh, pagkatapos, pagkakain naman, kwento-kwentuhan pa yan, di ba? Uy, tingin na naman sa orasan, alas dose na, tanghalian na. So, ilang, ilang minuto na naman yung mawawala, no? Ito naman ating kababayan na may sadya sa kanya, nandun, nakatunganga pa rin sa labas, gutom na gutom na, hindi naman maka, makakain at baka maunahan sa pila, o di ba? So, eh, balik siya sa kanyang table. Alam niyo yung gagawin, syempre magtutoothbrush pa yan, pupunta sa C R, um, mamaya makikita nila alas singko na. So, ilan lang yung kanyang napaglingkuran. Mas marami pa yung kwento, mas marami pa yung oras para dun sa kanyang mga break time kaysa dun sa paglingkod dun sa ating mga kababayan na may sadya sa kanya. Totoo o hindi? Ano, napakadami na nating nakita na at uh, naranasan na talaga namang eh, eh, yung trato nila sa ating mga kababayan. Ewan ko kung nararanasan niyo yan. Mapalad tayo kapag ka ang isang kawani ng pamahalaan na nag-entertain sa inyo, anuman inyong sadya, ay napakagalang. Yun ang dapat na maging training ng ating mga kawani ng pamahalaan. Kasi kung hindi magiging ganyan yung training ninyo, nakakaawa yung ating mga kababayan na umaasa sa magandang pakikitungo ninyo at magandang pag-i-entertain ninyo para maayos yung kanilang uh, inaasikaso. Bilhin yung inyong ngiti, tapos lagi kayo nakasimangot, para bang ang sarap batuhin kayo ng sapatos o ng sandalyas, di ba? So, kaunting ano naman, gay ng respeto sa ating mga kababayan. Although nakita nyo lang na ang suot ng ating kababayan na pumunta dyan, eh, uh, naka, hindi ganong kaganda, eh, hindi nyo na-entertainin or patatagal-tagalin ninyo. Di, di ba? May mga ganyan eh. Huwag kayong tatanggi kasi nara- nakikita natin yan. So sana, ngayong binibigay naman ng pamahalaan yung mga benepisyo sa inyo, ibalik nyo naman sa taong bayan. Kung dati lagi kayo nakasimangot, sana ngayon lagi kayong nakangiti. O di ba? Napanood nyo yung, yung pahayag naman or nadinig ninyo yung pahayag nitong si Senador uh, Bong Go noong July twenty, uh, July, ano ba yun? July thirty, nagkaroon ng public hearing sa Senate Committee on Health. At uh, siya, alam natin na siya ay namumuno doon ukol naman sa estado ng ating healthcare system. At dito, mga kababayan natin, pinuna uh, ni Senador Bong Go ang nadiskubre naman na natutulog na pondo sa PhilHealth. Talagang hindi mawala-wala yung kung ano man yung uh, hirap magsalita na dahil wala naman tayong uh, sapat na pruweba. Pero sa nakikita natin sa ating mga kababayan na na talagang humihingi ng tulong dito, eh doon mo makikita na, ay ano ba to, napakaliit na ibinibigay pero eto na, nakita na ni Senador Bong Go, no, na-discover niya na natutulog na pondo sa PhilHealth na dapat sana ay magamit para sa kalusugan nating mga Pilipino, di ba? Kasama na rito yung five hundred pesos na reserve funds na isiniwalat mismo ni Finance Secretary Ralph Recto naman at ang halos ninety billion, billion mga kaibigan na excess funds na ibabalik sa National Treasury para magamit sa iba pang mga programa ng gobyerno. O diga mga kababayan, bakit ang dami palang pera? Bakit isinoli sa National Treasury? Bakit hindi nagamit sa, sa PhilHealth? Samantalang napakarami natin mga kababayan na may sakit na nangangailangan ng, ng, uh, ng PhilHealth. Diba? Tanong nga niya, bakit may, uh, may iba bang paglalaanan ng pondo na dapat ay para sa kalusugan ng ating mga Pilipino? Bakit may ninety billion, diba, na excess funds ang PhilHealth na pwede siguro magamit para palawakin at palakasin yung mga benef- uh, benefit packages sa PhilHealth? Diba? Eh hindi, ayan pa, nagtatago pa o itinago pa itong ninety billion na excess, diba? Bakit nagkaroon niyan mga kababayan natin? Kasi nakapagtataka na maraming pasyente na nagdurusa uh, kasi iniisip nila na ubos na daw yung pondo ng, ng PhilHealth, di ba? Minsan may mga ganyan, ubos na po yung pondo kasi papunta kayo sa ganitong ahensya kasi ito po yung tutulong, di ba? Ay samantalang mayroon palang sobra. Eh sa dami ng pondo, bakit hindi ito nagamit upang direktang tulungan naman yung ating mga nangangailangang may sakit na Pilipino? Sa halip na hayaan itong matengga o ma- mailipat dun sa ibang mga programang hindi naman pangkalusugan. Kailangan, kailangan natin ito. Kita ninyo pag may nagkakasakit, suli, alam niyo ba yung suli? Yung uh, hindi maintindihan ng ating mga kababayan ng pamilya kung saan kukuha ng pambayad sa ospital. E paano kung halimbawa napapunta pa yung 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 uh, emergency na yung may sakit sa sa pribadong ospital? Baka magaya kayo sa akin. Minsan tatalakayin ko mga kababayan natin kung ano nangyari sa isang ospital dito sa Muntinlupa. Grabe. No, yung mga pribadong ospital na yan, dapat ipagsasara na yung mga walang, uh, yung hindi makipagkap, anong tawag dito? Yung walang awa sa kanilang kapwa. Pasok na magpasok ng pera sa kanila, pero yung ka, yung pasyente, parang hayop ang tingin nila.
Kaya sana pag, pagbutihin at ng ating gobyerno naman para naman mas, uh, mas malawak yung benepisyo, mas maraming benepisyo ang makuha dito sa PhilHealth ng ating mga kababayan Pilipino na mayroong mga sakit. So kung legal man yung paglilipat sa pondo ng PhilHealth, no, sa Treasury, sabi ni uh, Senador Bong Go, morally, ay hindi katanggap-tanggap na mayroong mga pondong pangkalusugan na gagamitin sa ibang mga bagay habang naghihingalo ang mga may sakit na nangangailangan ng tulong mula sa gobyerno para sa kanilang pangpagamot. Masakit, di ba? Masakit isipin na mayroon naman palang pera. Mayroong sobrang pera. Di ba? Mayroong napakalaki nito, bilyon, ninety billion yung excess na isosoli sa treasury, sa, sa treasury. Eh bakit hindi ito gamitin? Marami tayong mga kabayan na may sakit na namamatay na lang sa ospital dahil napabayaan, dahil sa kulang, kulang ang pera na hinihingi sa kanila, eh, namamatay na lang ng walang kalaban-laban. Samantalang napakalaki pala ng pera natin sa PhilHealth. Maging bukas ang, ang, ang puso ng ating mga opisyal ng pamahalaan na damhin nyo naman ang, ang damdamin ng ating mga kababayan, lalo na yung ating mga kababayan na may sakit na kailangan, kailangan, na kailangan, kailangan ang tulong, ang mga benepisyong pangkalusugan para sa kanila. Okay mga kababayan, wala na po tayong oras. Kaya po magpapaalam na po ang inyong lingkod. Hanggang sa muli po, maraming maraming po salamat. Ako po si Jet Claveria, kapwa nyo, Pilipino.